Yan, hello guys. Punta akong syudad. Punta akong syudad ngayon. Mayroon na ako ang pupuntahan. <laughs> May bibilhin ako. Saka magbayad din ako sa SS ko. Guys. Ay, bukas pala, Ramadan na. Walang kainan na naman ito. Walang kainan na naman ito, mga minamahal. Ha? Ingat-ingat kayo, lalo na dito sa Saudi Arabia, no? Sunod tayo sa kanilang mga ano dito pa, mga batas ng Saudi. Sunod tayo, lalo ngayong Ramadan. Bawal kumain, uminom dito sa mga public place, ano? Guys, welcome to my live stream. Talaga, grabeng tao. Grabeng tao, dami. Saan ba tayo nito? Grabeng tao, grabe Pilipino kasi mag-Ramadan na, Ramadan na bukas. Ramadan na kasi bukas, mga minamahal kasi. Kaya grabe ang ano, tao. Papadala sa ano, papadala ng pera. Grabe yung ano. Yan. Grabe yung ano, tingnan mo. Daming Pilipino. Mag-Ramadan na kasi bukas. Kaya nga. Kaya, ano, guys. Guys, ano guys, daming tao, grabe ang Pilipino. Biyernes na, Biyernes kasi ngayon at saka ano, mag-Ramadan na bukas. Ramadan na bukas, mga minamahal, oh. Grabe mga Pilipino. At saka ano, sweldo ngayon. Sweldo ngayon, guys. Ayan yung ano, daming kumakain. Daming kumakain, grabe ang mga Pilipino talaga, oh. Na starting niya yata bukas ang Ramadan. Ayan. Ayan. Dito ako sa food court, bumili ako ng pagkain. Bumili ako ng pagkain kasi nagpabili din yung ano ko, kasama ko ng ano. Daming Pilipino. Grabe, guys. Ayan, guys.
Ayan. Dami, dami kasi kainan dito. May kamayan, may pasalubong, restaurant. Ayan, Kabalin restaurant. Yan. Daming ano. Grabe, di ako makapadala ng pera kasi ano, daming pila doon. Grabe ang pila. So, guys. Hindi mo kami na. Daming tao ngayon. Dami, daming tao dito sa Batha, mga Pilipino. Oh, grabe. Maraming
Guys.
Grabe ng Pilipino. Yes. Kaya na ako, grabe ang tao dito ngayon. Sweldo kasi ngayon, saka Ramadan na bukas, mag-start ng Ramadan. Kasi grabe ang tao. Tignan mo yung ano sa ano ATM. Ang pila, grabe ang pila doon, lalo doon sa loob ng Injaz. Ayun oh. Grabe ang Pilipino, Pilipina. Yan guys. O mga gintuan yan. Bintahan ng ginto.
Pinalitan na kami niya, Mama.
Dami mga gintuan yan. Oh. Yan. Uwi na ako. Hindi ako nakaano. Grabe ang tao. Grabe ang tao. Grabe, grabe talaga. Bumibenta ng Kuwait. Grabe, Pilipino, eh, daming tao. Ayan guys. Uwi na ako. Pupunta muna akong bibili ng... Tingnan natin yung bibilhan ng tinapay. Dito yun sa Batha. Yan oh, bintahan ng gulay. Eh, may tanglad. Bibili ako ng tanglad. <coughs> Grabe.
Sus, Ginoo, grabe ang mga Pilipino. Daming tao. Grabe talaga ang Pilipino tao ngayon. Tingnan natin. Dami na grocery, oh. Tingnan mo sasakyan. Grabe. Uwi na tayo. Guys, babalik na lang ako. Babalik na lang ako sa sunod araw kasi grabe talagang daming tao. Grabe talagang daming tao ngayong araw na ito. Kasi Biyernes, tapos sweldo pa. At saka ano, yung
Boss, subukan niyo, magandang klase.
Ramadan.
Ramadan Kareem. Bossing, marami sa
Ramadan na ngayon bukas. Guys, may mga tuyo. Kaya umuwi na ako kasi grabe talaga ang tao ngayon, guys. Tingnan mo, oh. Sa isang ATM, grabe ang pila. Hindi, magpadala sana ako ng pera. Eh, Ramadan, tomorrow, bukra Ramadan?
Aywa.
Ah, that's why too much people now in Batha. Grabe ang ano, loob sa Injaz. Grabe pila sa loob ng Injaz. Kaya nga, umuwi na ako. Sayang ang punta ko dito. Sayang talaga ang punta ko dito. Walang nangyari kasi ano, sobrang daming tao. Ano, ang pila, grabe, hanggang labas. Hanggang labas ng Injaz yung pila. Grabe. Kaya uwi na lang. <laughs> Sunod araw na lang. Kaso lang, wala lang bukas na restaurant bukas. Umpisa bukas kasi Ramadan na, bawal kumain. Sa gabi na ang bukas ng ano, yung mga restaurant, no? Pagkatapos ng sala ng hapon. Kaya ngayon, uwi muna tayo kasi walang ano, walang nangyari. Wala namin dito. Thank you for watching. Bye.